Ngayong adlaw, kung napanood nyo ang aking vlog nung naglambat kami sa tabing dagat, so for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano namin linisin at paano namin lutuin ang mga kuha naming mga isda. So nagpapasalamat talaga kami sa mga blessing na dumadating sa amin na hindi namin inaasahan. Kung para sa inyo, maliit lang na bagay ito, pero para sa amin, malaking tulong na to. Hindi na namin kailangan bumili at hindi na namin kailangan mag-isip pa kung anong uulamin namin ngayon. Bintaha gid pod na nag-star mi diri sa daplin sa baybay kay kung may mga inaning pangyayari, mabahinan gid mi sa Mother Ocean. So kailangan lang pod na mahalo nato ang atong Mother Ocean para mas dako pa gid ang ibalik sa atoa. Dami ko ng salita no, pero ditong dapita pala kay hinimbisan na ni Kuya ang mga isda. Papakasin lang namin yan kasi mamarinate namin yan sa tuyo at suka. Nyo ba minsan sa pagtatagalog ko nahirapan ako sa kalisod? Pero hayaan nyo na kung mahirapan ako sa kalisod. Para lang talaga sa mga viewers ko, magtatagalog ako kahit nahihirapan ako. Sabtan nyo na lang sana. Oy, alam ko naman tayong mga Bisaya, kaya nating ma-adjust. So ayan, hiniwa na pala ni Kuya ang isda, tapos nilinisan niya, tinanggalan niya na ng mga tinae. Kayo ba, tanong ko lang, anong gusto nyong luto sa ganitong isda? Sa mga di nakakaalam, sobrang taba ng ganitong isda. Kaya ang iba, karamihan, pag nagtula ng ganitong isda, tinatanggal nila ang ulo kasi nakakalanag daw yun. Unsa bang Tagalog sa lanag? Comment mo, be? So, naglagay na pala ako sa planggana ng suka sapak, toyo, paminta at bawang. Tapos, nilagyan ko din yan ng sukang tuba. Sobrang bango talaga niyan. Nung kompleto ng mga sangkap ko, nilagay ko ng mga isda sa planggana. Tapos, isinawsaw ko lang ng maigi para mababad. Hapid-hapid ko lang din yan ng maayos, no? Para maganda din ang presentation sa video. Charis. So, ibababad ko lang din yan ng ilang oras, no? Para mamayang gabi, meron na kaming pangulam. Fast forward na nga, nung kinagabihan na, niluto na ni Mama ang minarinate ko na isda. So, hanggang dito na lang muna ang aking mini vlog, no? Magkita-kita na lang tayo sunod adlaw. So, daghang salamat sa iyo next vlog. Amping!